Uminit ang entablado ng main atrium ng N E Pacific Mall nang isa-isa nang nagpakilala ang dalawampung matitikas at nagwagwapuhang mga kalalakihan Novo Ecijano na sumubok na makapasok at mapabilang sa prestihiyosong kompetisyon ng lalawigan, ang Ginoong Filipinas Nueva Ecija twenty fifteen. Hindi magkamayaw sa paghiyaw ang mga manonood sa pagsuporta sa kanilang mga natitipuhang kandidato na magsuot na ang mga ito ng short shorts. Lalo pang umingay ang mga kababaihan nang rumampa na ang mga kalalakihan sa kanilang topless. Kitang-kita ang matinding paghahanda na ginawa ng bawat isa para sa kompetisyon.
Ah, nag-diet po ako, pinaghandaan ko po to, tapos gym po. Ah, gagawin po lahat ng makakaya ko para po maging Ginoong Pilipinas po.
Kasi po sa Ginoong Pilipinas, dito daw po kasi nire-represent yung bilang kabataan. Gusto ko maging ehemplo ng mga kabataan.
Para naman kay Jappy Cruz, isa sa mga naging hurado at pinarangalan bilang Ginoong Filipinas Nueva Ecija Turismo twenty fourteen, magiging kasabik-sabik ang paligsahan dahil sa potensyal na ipinakita ng bawat kalahok.
Nakikita ko po ah, lahat sila may mga potential po. Importante po ah, sa Ginoong Pilipinas po, hindi lang po yung panglabas na nyo, yun, kundi po yung kung ano po yung magre-represent sa atin na sa mga kabataan especially or sa isang isang ano bilang kabuuan na i-representa ng Nueva Ecija sa ibang lugar.
Ayon kay Marvin Alvaran, organizer ng Ginoong Filipinas Nueva Ecija, patikim pa lamang nila ito. Aniya, mas pakaabangan ng mga manonood ang mga susunod pang labanan, lalo na sa larangan ng paligsahan ng talento at creative competition, kung saan ang tema ng paligsahan ay nakatuon sa iba't ibang kapistahan ng bawat bayan at syudad ng lalawigan.
Oo, abangan nyo sila kasi mas higit pa, marami pa sila ipapakita sa inyo. Meron pang mga ganap na talent competition, tapos meron pang ah, creative com- competition na kung saan ang concept namin na yung mga different festivities ng Nueva Ecija. Makapili tayo ng ano na magiging representative ng ating lalawigan para sa national contest.
Danira Gabriel para sa Balitang Unang Sigaw.
Unang sigaw.